Tuloy natin yung talakayan natin tungkol po dito sa mga usapin sa palupa. Ay nakakatuwa. Maraming nagsasabi na ano, marami raw sila natututuhan dito at tayo ay talagang nakakatulong din. Importante kasi may kaalaman eh. Di ba?
Oo.
Kaya yun ang kailangan natin. Pag meron tayong kaalaman, ha? Sabi nga ni Ernie Barong dati, knowledge is power. Ha? Kung walang knowledge, walang power.
Walang power.
<laughs> Sabi niya eh.
Oo. <laughs>
Kaya kailangan natin, meron tayong kaalaman.
Oo.
Ayun, nasa linya na natin si Kadani Prenesa. Kadani, good morning.
<clears throat> Good morning sa inyo, Karol.
Ayun.
At din sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Ngayon, Karol, ay itutuloy lang natin ang pagtalakay dito sa isang uri ukol sa dalawang uri kung bakit nawawala ng jurisdiksyon ang Land Registration Court. Na ang isang uri na nawawala ng jurisdiksyon ng Land Registration Court ay sapagkat ang lupa ay wala doon sa mismo probinsya, munisipalidad o lungsod na kanyang sinasakupan. Na ang ginamit nating mga referensya dito, Karaul, kahapon ay ang aklat ng DENR na pinamagatang Review on Land Classification of Quezon City. Kasi kahapon, Karaul, ay tinatalakay natin yung mga OCT inisyu dito sa Quezon City na ito ay sumasaklaw sa buong Quezon City. Aha. Na ang aklat na ito, Karaul, ay binubuo ng 15 author na inisa-isa natin binasa ang mga pangalan kahapon. Ang isa pang dokumento na ating ginamit na basehan upang mapatunayan nga na talagang walang jurisdiksyon ang Land Registration Court para dinggin ang pagrerehistro ng titulo ay ang mga inisyong certified true copies nitong mga decree of registration na ginagamit nitong mga OCT sumasakop sa kabuuan ng Quezon City.
Ayun.
Ayun yung Karaol. Kasi baka akala nila tayo ngawa ng ngawa lang dito, Karaol, ay wala tayong basihan eh. Eh Karaol, kung meron lang nga tayong kung dito, itututok na cellphone dito, makikita nyo, nakalatag ang ating mga ginagawang kung dito, referensya. Oho. At ang unang nabanggit nating OCT kahapon ay itong OCT 333. Na ito yung Payatas Estate. O, yan, Karaol.
Ngayon, na nakalahad na decree number of registration nito ay 1131. Na ito ay nasa Gapan, Nueva Ecija. Kaya Karaol, kita nyo, <laughs> ang layo ng ano eh.
Ang layo, ano? Mm.
Oo, napakalayo ng ano ho, probinsya. Oo, ang sinasabi nating ano ho, kalupaan. Ang tinutumbok nitong decree of registration nito na ang inaangkin lupa ay nandito sa Quezon City. Doon nyo makikita, Karaol eh, ang mga ano ho, kawalang hiyaan kung paano nila tinarantado itong Torrens system. Ayan, Karaol. Ngayon, kung ang inaangkin lupa, Karaol, ay nasa Quezon City, bakit dininig ang kaso ng Land Registration Court sa Gapan, Nueva Ecija at hindi dito sa Quezon City?
Ngayon. Mm.
Karaol, <laughs> may karapatan ba ang Land Registration Court ng Nueva Ecija na duminig ng kaso sa pagpapatala ng titulo ng lupa na nasa Quezon City?
Ngayon.
Ayan, Karaol eh.
Eh, wala, ano yan, kahit saan yan daanin kada ni, walang jurisdiction yung korte sa Gapan dito sa Quezon City.
Kaya, <laughs> ayan, Karaol eh. Oh, yan. Pinaliwanag natin kahapon yan. Oh, hindi lang sa kasa sa lupa, kundi sa iba pang mga katulad sa krimen, naganap ang krimen doon sa Nueva Ecija.
Mm. Sa lupa, lahat ng kaso. Mm. Mm.
Eh, bakit mo nga hindi rin ang kaso dito sa Quezon City?
Mm.
Parang ganyan yung Karaol yan eh. Ngayon, ang ibig lang sabihin ng nakakalitong mga impormasyon na isinasaad ng OCT 333 ito, Karaol, ay talagang walang nangyaring pagdinig ng Land Registration Court sa pagpaparehistro ng lupa dito sa Quezon City. Ayun yan, Karaol, ang ibig sabihin yan. Papaano nangyari na ang inaangking lupa nitong OCT 333 na dapat sana ay nandito sa Quezon City ay napapunta sa Gapan, Nueva Ecija? Na ito ay hindi naman maaari mangyari na magkaroon ng pagdinig ang Land Registration Court sa Gapan, Nueva Ecija ng titulo. Oo, nang sinasakop ng kalupaan ay nasa napakalayong lugar na dito nga sa Quezon City ang location.
Ayun.
Karaol. Ito, Karaol, ay kagagawan ng mga taong kurap dyan sa LRA o RD na namingwit na lang sila ng decree of registration ng ibang tao na nasa malalayong lugar na probinsya. Kaya nagtataka tayo ngayon na kung bakit may nag-aangkin ng lupa dito sa Quezon City na ang decree of registration ay nasa Gapan, Nueva Ecija.
Yun.
Karaol, ayan lang Karaol, kinuha lang ng taga-LRA yung ano ho, yung decree ng isang tao at ikinabit dito sa taong nagbayad sa kanya para mabigyan siya ng ano ho, tinatawag nating ano ho, decree number.
Mhm. Mhm.
Ayan yan, Karaol. Kaya tayo ay talagang malilito, Karaol, sa sistemang yan.
Eh tapos eh, pagka ito sa korte, Kadani, tatawag ng ano yan, ng taga-LRA yung judge.
Kita nyo? Mm. <laughs> Oo.
Pwede bang ganito ang decree number? Ako sasabihin ng taga-LRA, pwede po.
Mm-hmm. <laughs>
Ayun na, talo na. Oh.
Alam nyo, Karaol, kasi kaya pumwede kasi yung katarantaduhang yan, ginagawa nila, Karaol eh.
Mhm.
Oo, pero ayon sa batas, Karaol, hindi pwedeng magdoble ang decree number.
Oh.
Sapagkat kapag ang isang ano ho, tao na may Hispanic title, iparirehistro niya ang kanyang titulo sa ilalim ng Torrens system, Karaol, pagkatapos na madinig yan, at mabigyan na siya ng tinatawag niyang ano ho, decree of, ano nang sinasabi dating naging ano, may desisyon ang judge pabor sa taong nag-apply ng kanyang ano ho, pagpaparehistro at naging pinal ang kanyang desisyon, gagawa siya ng order sa ano ho, sa LRA.
Registration. Mm. Mm.
Oo, kunyari sa Gapan. O sige. Aatasan niya ang LRA, gawan mo ng decree of registration itong taong ito. Ayan, pagkatapos na magawa ng decree of registration yan, Karaol, tatatakan ng ano ho yan, kaukulan decree number. Oo, ayan yan, Karaol. Mag-a-assign siya ng numero. Oo, doon sa decree of registration ng taong yon. Ayan yan, Karaol, ang sistema. Ngayon, kung ang isang tao naman nandun sa Mindanao, oh, yan, nag-apply din siya ng kanyang registration ng kanyang titulo. Aha, kapag nadinig ang kanyang kaso, pinaboran siya ng judge sa pamamagitan ng desisyon at naging pinal ulit ang desisyon, aatasan ulit ng ano, ng korte na isyuhan ang taong ito ng decree of registration.
Mhm.
Sa LRA, ibinabato yung Karaol. Ayan, sunod-sunod ang ano ho, gagawing ano ho, pag-a-assign ng numero ng LRA. Hindi pa pwedeng magdoble yan eh.
Mm.
O, kaya ngayon, Karaol, yung sinasabi lang pwede magdoble, ayan na ngayon, nagkakaroon na ngayon ng katarantaduhan pagdating sa korte.
Kung ano yan, Kadani? Oo. Ayun.
O, ayan yung Karaol.
Eh, ano yan, Kadani? Yan kasi, bakit daw hindi pwede magka-doble? Kasi file number yan, Kadani. Yung number na yan eh.
Oo.
Para pag hinanap mo, alam mo yung numero na hanapin mo.
Ano yan? Oh, yan, oho. Ano yan eh, para mag-indexing ng mga konho yan eh, ng
Mm.
tawag natin, decree of registration eh, para madaling hanapin eh.
Saka yung ano, series yung number na yan, Kadani, hindi pwedeng umulit.
Oo. Oo. Hindi pa pwedeng umulit.
Oo.
Eh, Karol, may nakikita tayo eh. Katulad dyan sa Marikina, yung OCT 730 at saka dito sa UP.
Mm.
Ha? May N. <laughs> Hindi niya Karol.
Mm. Halimbawa, pwede natin sabihin na merong N, okay lang yun, para may pananda.
Oo. Oo.
Kaya lang, iba pa rin yung dati nang merong decree, meron number, hindi mo napapalitan yon dahil naka-record na yon.
Ah. Kaya Karol, ito yung mga ginagawa nilang palusutin na nakita ngayon. Ha? Kunyari, may N 15 535.
Mm.
Ah, yan Karol ha. Tapos, merong isa talaga, walang N.
Oh, 15535 pa rin.
Ayan Karol. Oo. So ngayon, magkakalaban ngayon.
Paano yan eh? <laughs>
Dahil itong N daw niya Karol, na ilagay new. Teka muna, katarantaduhan na naman yung Karaol.
Ayun. Eh, paano ka nagkaroon ng new? Eh, bago ka bigyan yan, kailangan dumaan sa korte yan at mag-utos ang korte.
<laughs> Ayan nga, Karol, hindi pa pwedeng sabihin mong N eh. Kasi bakit?
Mm.
Ubos na ba ang mga numero para maglagay ka ng N o, sa harapan nitong, Karol, 15,500 Karol ha, 15,583 lang.
Ayun. Hindi, ganito lang Kadani. Meron kang, ayun.
Diyan na ba natatapos ang alin pagbibilang?
Mm. Eh kung halimbawa Kadani, sabihin na natin na ganyan, ano?
Ah, Karol, eh, halos. Oo.
Eh yung N, meron bang N, new, sabi new, di ba? Meron bang new na desisyon ng korte para <laughs> magkaroon ka din ng new na number?
Ah, new. <laughs> Ayan, Karol eh.
<laughs>
Lahat, Karol. Kaya si pinapaliwanag natin, Karaol, na ano, hindi pa pwedeng lagyan ng anumang numero, sabihin yung new, ang N, ini-specify daw niyan, new.
Mm.
Oho. Eh, eto, Karaol, hindi pa pwede. Kasi, Karol, para ano eh, sila ay linlangin na naman tayo.
Mm.
Siyempre, Karaol, pag sinabing N, kakaiba yan doon sa naunang 15584.
Mm.
Oo, na decree of registration nitong ano ho, nitong OCT 730.
Mm.
Kasi itinatatak nila sa isip ng tao, Karaol eh, meron ng existing na 15584.
Mm. Mm.
Siyempre, pag may existing, eh, talagang meron na ganyan decree number.
Ang lalabas dyan eh, saka ang lalabas doon, Kadani, iba, ibang tao sa iba.
Eh, siyempre ka. <laughs> Oo.
Eh pag sa korte kasi, ngayon Kadani, nilagyan nila ng N, pag sa korte kasi, pagka may ibang letter, hindi obra. Sa korte.
Actually, Karol, hindi dapat tanggapin eh.
Mm-hmm.
Lahat ng may N, puro kagaguhan ang ginagawa nila dyan.
<laughs>
Sapagkat, Karaol wala pa namang isang milyon eh. Yung mga OCT natin, alam ko wala pang isang milyon yan.
Mm.
Oo. Eh, bakit nyo ngayon lalagyan? Pagpalagay natin 100 million. Ha? Pagpalagay natin ng OCT 100 million. Bakit hanggang dyan na lang ba, Karaol, ang numero?
Mm.
O, kita nyo, Karol, hindi ba? Meron pang billion.
Merong ano pa, trillion.
Mm. Hindi, saka ano yung Kadani, kahit na sabihin na lang nilagyan ng N, eh bakit yung dati ng may number, nilagyan ng N?
Oh, meron pang 10 trillion. Oh. Nako.
Na ganun din yung ano, ganun din yung nilalaman.
Ayan, <laughs> oo eh.
Oh.
Pareho rin ang nilalaman eh. Kasi dyan nga na tayo, ano, Karaol, ginogoyo eh.
Oo.
Oo. Para ano ho, eh, para ipakita na talagang merong ano, ibang nagmamay-ari nito kasi may N na eh.
Mm.
<laughs> Pero, oo.
Kasi para pagdating sa korte, hindi magtutugma kasi sinabi mo eh, yung numero lang eh. Pagdating sa record nila, merong N eh. Ay iba yan, hindi yan ito.
Oo, na,
<laughs>
oo. Pero pag tinignan niyo yung Karaol, pareho rin.
Mm.
Oh, tignan niyo yung Karaol. Ay, mga katarantaduhang ginagawa nila sa atin, yung kababuyang yan. Oo. Na itong panlililang na ito, Karaol, ay nabiktima hindi lang tayong pangkaraniwang mamamayan, kundi higit sa lahat ay ang mga hukom na nadaya ng sistemang ito.
Hindi yun. Mm.
Kaya nababalidate nila, Karaol, ang mga katarantaduhan, kawalanghiyaan, kademonyuhan ng mga certificate of title na ito. Katulad niyang ano, certificate of title ni ano, Federico Pascual.
Mm.
Ayan, Karaol. Ayan, Karaol, eh, ang nangyayari. Oo, nagagamit ang korte sa pandarambong ng lupa.
Eh, yung Kadani, matindi pa yan eh.
Oo.
Tumawag pa sila ng taga-LRA.
Ah.
Tapos sinabi, pwede bang maging dalawa ang decree number?
Oo. Ah. Oo.
<laughs>
Karaol, kung alam lang talaga ng judge yung mga batas sa ilalim ng Torrens system, bakit tayo karaulin? Hindi naman tayo nag-aral ng batas.
Mm.
Hindi naman mataas ang pinag-aralan natin, Karaol. Ha? Elementary graduate lang ako. Pero bakit tayo nakaintindi? O, tingnan niyo, Karaol. Samantalang sila nagsunog ng kilay, eh, hindi nila maintindihan o ayaw lang talaga nilang intindihin. Dapat sapagkat sila ay kargado na.
Mm.
O, yan, Karaol eh. Ayan ang masaklap dito, Karaol eh. Oh, hindi naman ako elementary graduate, Karaol. Oh, sinasabi lang natin kasi tayo na pangkaraniwang mamamayan na hindi nakakaalam ukol sa mga batas na ito na kanilang pinag-aralan sa loob ng napakahabang panahon, nagsulog sila ng kilay, Karaol.
Mm.
Bakit hindi sila nakarating sa katotohanan ito?
Ayun. Mm.
Ayan yung Karaol eh.
Mm.
Kaya dito, Karaol, maaga pa lang, Karaol, na-high blood na tayo eh dahil sa kitang-kitang katarantaduhan na wala naman pumapansin. Ha? Ito, isinulat na natin, Karaol eh. Hindi naman tayo nagkulang.
Mm.
Sinulat natin sa Kongreso, kay Calida, sa LRA mismo, o sa iba pang ahensya ng gobyerno. Bakit sila tahimik? Ano kaya, Karaol, ang dahilan?
Eh kasi, hindi naman siguro Kadani, pero tayo din dati, ganyan ang isip natin eh.
Kasabwat din ba kayo rito? O, yan, Karaol eh. Oo.
Iyan na eh.
Oo.
Akala natin yan na nga ang tama, yan na nga ang totoo eh.
Yun pala, hindi pala ganyan.
Oo, Karaol, totoo yun. Eh, oo.
Mm.
Eh, kaya lang, Karaol, ang mahirap dito, Karaol, pinag-aralan nila ito, Karaol, eh.
Mm.
Oo, dapat sana sila ang nagtuturo sa atin. Oy, pinag-aralan namin sa loob ng napakahaba-habang panahon. Dapat ganito yan.
Mm.
Oo. Kung ang decree of registration ay nandito sa Quezon City, dapat nandito rin ang lupa.
Ayun.
Oo. Eh kaso Karol eh.
Kasi yung ano, eto ka Dani, para maintindihan ng iba, yan decree, yan yung utos ng korte na irehistro itong ano, irehistro mo itong titulong ito dahil ito ay tunay na ang nagmamay-ari itong ang petitioner.
Ha? Ayan, Karaol. Kasi kung titignan nyo, Karaol, ang meaning ng decree, kautusan din yan, Karaol, ang tawag diyan, kautusan.
Ayan, ha. Utos. Ayun. Mm. Kaya yung decree, utos ng korte yan.
Oo.
Ha?
Utos yan.
LRA, LRA, irehistro mo to dahil itong nagmamay-ari, nagpakita ng titulo na tunay. At yan eh, kaya itong proceedings natin eh, against the world na to.
Oo.
<laughs>
Ayan, tama yan, Karaol. Oo, eh, talagang bilib na ako sa iyo, Karaol. Talagang retentive ang memory mo, ah. Oo, siguro umiinom ka ng ano, pinapatalastas sa telebisyon, ah.
Eh. <laughs>
<laughs> Iinom na rin ako niyan, Karaol.
Ano lang ka, Dani?
Oo. <laughs>
Banaba. Banaba yon, banaba. <laughs>
Ngayon, Karaol, isunod ulit natin itong isa na dito ay alam ko, ito kahapon yun, dito tayo nakinto eh, OCT 614.
Mm.
Ito ho yung tinatawag nilang Piedad Estate, na ito ho yung ano, Certificate of Title na ginagamit ng Republic of the Philippines na kasama rin sa kanselasyon.
Ayun. Ayun.
Birin nyo, Karaol, ha?
Ayan ka, Dani, sabi mo OCT 614.
OCT 614.
Oo.
Kung titignan nyo, Karaol, ito yung ginagamit ng Republic of the Philippines. At ito, Karaol, nasa Supreme Court decisions din ito.
Mhm. Mhm.
Ito 614, ito yung Piedad Estate na dito ngayon nakapangalan ang pag-aari ng Republic of the Philippines.
Ayun.
Bakit pinakansela ito na mag-file ng petisyon ang Republic of the Philippines noong 1964? Nakansilahin ang mga OCT ito sapagkat ito'y walang pinanggalingang ano ho, probative origin. Eh, nasabi nila, Karaol.
Wala siyang sinecertify na titulo.
Oo. Oo, wala siyang pinanggalingang ano ho, titulo.
Ayun.
Wala siyang pinatototohanang titulo. Wala siyang sinecertify ang titulo.
Ayun.
Ayun yung Karaol.
Mhm.
So ngayon, ang decree number nito, Karaol, ay ano ho? 3 6 1 7.
Ayun.
Ngayon, oo, eto, Karaol, kung titignan natin, ang decree of registration mismo, na kinuha natin sa LRA, ito, ang lokasyon nito sa Unisan, Quezon.
Pangdemonyo pala yan. Mesa demonyo. <laughs> Ayun.
O, tignan niyo yung Karaol.
Talaga palang ano yan, Kadani.
Oo.
Tamang-tama yung numero niya. Kademonyohan eh.
<laughs>
<laughs>
Oo, 666 eh. Oo. Kaya dito ka, Raul, isa pa lang ito ha. Sa ano ho? Sa pagiging walang jurisdiction ng korte.
Mhm.
Oo. Para ano ho, dinggin ang sinasabi nating kasong ito. O ngayon, ano ang kasunod ka, Raul? Na ano ho? Na OCT. OCT 543.
Mm.
Ito ho yung Tala Estate. Na ito ka, Raul, inaangkin Italiano.
Ayun.
Oo, sa kanya raw ito kasi may T.
Tala. Saka ano eh.
May T.
Saka kadani ano eh. Tala eh. Tala.
Wala.
Taliano.
Italiano.
Talaliano. <laughs> Ay, puro katarantaduhan talaga ginagawa itong taong to, ha? Baka may nakakakilala dyan kay Italiano. May standing warrant for arrest yan.
Ito.
Kung sino ang makakapagturo kung nasaan nagtatago itong hayupak na ito, Karaul, na ito sumira ng dokumento ng aktiyado, pakituro, magbibigay tayo, Karaul, ng reward.
Oo. Oo, mayroon yan,
Ayun.
O, bibigyan din.
mayroon. Oo.
O, Karaul, hindi pera, Karaul, ang ibibigay natin, lupa.
Pero ito Kadani. Ayan.
Ayan, Karaul.
Pero Kadani, ito ha. Kadani.
Gaano karaki, Karaul? Hindi niyo matatanong kung gaano kalaki lupa. Aba, 3 square meters.
Eh.
Sapat na sapat na ito, <laughs> Karaul.
Ayun. <laughs>
Karaul, tayo nagpapatawa lang, Karaul, kasi alam nyo.
Dun sa iba nga ano eh, 2 by 1 lang eh. Pero ito Kadani, dyan sa sinabanggit mong OCT 614 Kadani.
<laughs> Ay. Oo.
At alam ko yung Piedad Estate na yan, ang sabi dyan, yan ay binili sa mga pare.
Oo.
Oo.
Tama, tama, Karaul. Ayan tinatawag nilang Friar Lands.
Binili sa mga pare. Mm-hmm.
Oo.
Ngayon, eh kung yan ay binili sa mga pare, eh bakit OCT?
Ayan, ayan, bilib ko siya, Karaul. Talagang natuto na si Karaul sa, ako na, sa school ng pinag-aralan mo, Karaul.
Ha? Oo.
Ah. Karaul, saan ka ba nag-aral, Karaul?
Eh dapat eh <laughs>
<laughs>
diyan lang sa kanto. <laughs>
<laughs> Sa galot. <laughs> Kanto.
Eh, tama yan, Karaul. Oo, yung sinabi mong yan. Oo. Eh, bumili lang sila sa Friar Lands. Ibig sabihin, etong Friar Lands, Karaul, ayun, ito nakapagparehistro na ito eh, ha?
Mm-hmm.
Ng kanilang mga certificates of, ng kanilang Spanish title. So dapat, kung ikaw ay bibili na, aha, dahil ayan ay rehistrado na, dapat, ano na lang yan?
Mm. Ay, TCT yan.
TCT.
Mm.
TCT na at hindi na OCT kasi nailipat na sa iyo eh.
Ayun. Mm.
Oo, ang pag-aari, kaya transfer na yan. Bakit OCT pa rin yan dinadala nyo? Eh wala naman kayong Spanish title.
Mm.
Oh, yan Karaul, hindi kayo napagkalooban kailanman ng Spanish title. Eh bakit ano ho, dala-dala nyo rito, OCT.
Ayun.
Kaya Ka Raul, nagka-engot-engot eh. Ang ginawa nilang decree of registration, 667.
Mhm.
Aha, ng location sa Unisan, Quezon. Tatandaan natin, ang Unisan, Quezon, Ka Raul, hindi man lang dito nakabili sa walong probinsya ang Republic of the Philippines ng mga tinatawag nating friar lands. Hindi rito siya nakabili. Eh bakit nagkaroon kayo sa Unisan, Quezon? Tingnan niyo yan, Ka Raul.
Mhm.
Kaya dito, Ka Raul, talagang masisira ulo mo rito, Ka Raul eh. Ako malapit na masiraan din ng ulo rito, Ka Raul.
<laughs>
O sa mga kawalang hiyang ito na ginawa ng LRA, tapos binabalidate ng court. Ka Raul, ubos na ulit ang oras natin. Bukas ulit, Ka Raul, itutuloy natin ang mga katarantaduhang ito para malaman ng Pilipino na matagal na pala tayong inuunggoy ng sistemang ito.
Ayan, oo.
Maraming salamat sa inyo, Ka Raul, at gayon din sa lahat ng ating taga-subaybay.
Okay, maraming salamat din si Ka Danny Prianesa. Ayan, gumaganda yung mga talakayan natin, ha? Kaya bukas, wag po kayo mawawala. Ha?
Oo.
Salamat, Kawili.
Maraming salamat din, Ka Raul, sa tagapakinig dito sa DZRJ tuwing umaga alas 5 hanggang alas 7 yung programa natin sa UGM Mamamayang Panggobyerno. Wala kayong pinipili kung sino man gusto magpamember, ha? Katulong man o buhay man o yung nangupahan.
Ayan, okay.
Good morning.
Ay, susunod na si Doña Carmen Ignacio at si James Godio. At syempre bukas, wag po kayo mawawala. Babalik po ang ating UGM, Ugnayang Gobyerno at Mamamayan. Maraming salamat. Magandang umaga. Raul Virtudazo po.
The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station.